Okay, akyat yung iba kung kulang sa taas para abot-abot para sa pag-unlad ng ano trabaho. Ayan, tulong-tulong para bilis matapos. Ayan. Alam nyo na, huwag papaapawin dyan sa kanya, pinakalabi niya. Huwag niyang papapawin. Kailangan mapagkasya niyo yung one. Baka mahuli. Kawawa naman pag mahuli. Kumbaga sa bigas, yung kalo, salop, kakalusin yung salop. Walang apaw. Pag puno na ang salop, kakalusin.